Kahit i- ah, internationally recognized ka na rin at ang daming mga international vloggers na humahanga sa mga covers mo, hindi ba? Um, nananatili pa ring humble ka pa rin until now. Bakit gano'n? Kasi yung iba medyo nagkaroon na ng ere sa sa ulo, hindi ba? Nung magkaroon lang ng title, 'di ba, makapag-perform lang abroad, hindi ba parang gano'n?
Siguro po it comes also with the experiences na naranasan ko. Um, yun nga po, kasi ang hirap mag-singing contest, yung mga amateur singing contest, sobrang talagang dadaan ka sa butas ng karayom para manalo ka ng, ng, ng premyo kasi kailangan mo eh. And siguro, siguro kasi na, ngayon po, nowadays, parang ang fame po is sobrang easy na ng access.
Mm.
Kasi once na mag-viral ka lang sa social media, unlike before na talagang may mga pagdadaanan ka, yung may hagdan kang pagdadaanan.
Mm.
And sana sa mga ano po ngayon, sa mga bago po, no, na especially na nagkaroon ng, ng, ng fame sa social media, magamit nila ng maayos. Especially now na ang dami na ring mga bagets na nagsa-social media, nakikita nila na, oh, ang galing naman na itong singer na to, ang galing.
Oo.
Sana maging inspiration din sila.